Hello mga inday, mga undong! Welcome back mga ka-farmers! Nandito na naman tayo sa ating mga alagang baboy mga inday, mga undong. At ngayon, ah, magbibigay tayo pagkain dito sa ating mga fattening at sa mga bagong biik po natin. So, ah, umpisahan muna natin dito sa pinakaunang kulungan po natin. Ah, itong malaking mga fattening po natin na malapit na ma-harvest. Anyway, ito na po yung mga anak ni nine nine number two. At malapit na rin po itong i-harvest mga inday, mga undong. Makakain na rin po tayo ng masasarap na ulam. <laughs> So makaka-relate po nito yung mga kapwa po natin mga hog raiser. So ito na yung mga anak ni nine nine number two. At dito naman sa kabila, ito naman po yung mga anak ni nine nine number three. Ah, kung saan meron din po tayong siyam na mga fattening. So ito na rin po yung kasunod na i-harvest sa susunod na buwan. Ah, sana pala rin pa rin po tayo dito sa presyuhan ng baboy. Ah, kung saan maganda pa rin po yung presyuhan ng baboy namin dito sa probinsya ng Cebu mga inday, mga undo. Ah, dito sa pangalaga ng baboy, ah, lalong-lalo na sa mga fattening, napakalaki po talaga ng puhunan. So ngayon dito naman tayo sa mga bagong biik. So ito po, mag-iisang buwan na mula po nabili po natin yung ilan sa mga biik. Ah, dahil anim lang po yung mga anak ni nine nine number four. Ah, so nandito. So kasali po dito yung mga kulay puti. Yung ilan naman nabibili po natin yan. So dito po sa mga biik, ah, dapat kontrolado po yung pagkain po nila. At dito naman tayo sa ating grower pen number one. Ah, kung saan ito na rin po yung mga anak ni nine nine number five. Ah, kung saan siyam po yung anak ni nine nine number five. At dahil malawak po o malaki po yung ating kulungan, ah, bumili po tayo ng mga bagong biik. So nadagdag po natin dito is anim. So ito na sila ngayon mga inday, mga ano, sa ating grower pen number one. Ah, kung saan ah, schedule po natin dito sa harvest na itong kulungan na itong grower pen number one nasa bandang ah, second week or third week ng August. So ito na sila ngayon mga inday, mga ano. Ah, sana pala rin pa rin po tayo sa ah, presyuhan ng baboy kung sakaling ito po ay ma-harvest. So dito po sa pangalaga ng baboy, ah, kailangan lang po talaga ng mahabang pasensya at kailangan ng malaking puhunan dahil di po talaga basta-basta mga inday, mga ano, ang mga fattening. Ah, dahil commercial feeds po yung pinapakain po natin, napakamahal po kasi ng feeds. Pero ganun pa man, ay tuloy pa rin yung laban po natin dito sa pangalaga ng hayop.